Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin, Spirit Guide, ano po ang mensahe natin for Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw na ito. Spirit Guide, mensahe po natin kay Fire Signs. Fire Signs. Fire Signs. We have unlimited possibilities. So, ang tanging limit lang natin, okay? Ang tanging limit nyo lang, fire signs, ngayong araw na to ay yung inyong isipan. So, you have unlimited possibilities. You have unlimited ideas ngayong araw na ito. So, grounding. Stay grounded para malaman ninyo kung nasa tamang path ba kayo or ano ba yung ginagawa ninyo, okay? So, always stay grounded ngayong araw na ito. We have forgiveness. Yan, meron ba kayong mga kailangan patawarin ngayong araw na ito? May mga bagay ba na bumabagabag sa inyo? Ayan po. So, tignan ninyo, suriin ninyong mabuti, and ayan po. Pwedeng magawa ninyo ng solusyon ito ngayong araw, fire signs. Basta stay humble. Be kind, hindi lang sa ibang tao. Be kind also to yourself ngayong araw na ito. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Okay, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for fire signs, Aries, Leo, Sagittarius? Spirit Guide, we have life purpose. Tignan mo, puro puno, oh. Pinatatag ka talaga ng panahon at patatatagin ka ng mga mangyayari sa'yo ngayong araw na ito, fire signs. Okay din yung health mo in terms of your health. Ayan po, mas nagiging stronger kayo. Meron dito pwedeng nakaka-recover po. Meron naman dito talagang hindi kayo sakitin totally kahit ano lang. Or sabihin natin yung mga nagiging ano nyo lang, nagiging sakit nyo lang, ubo, sipon, mga ganun lang. Fertility. Okay, tignan natin. So, meron kayong sisimulan dito. Alam niyo, tignan mo, oh. Pwedeng very confident kayo sa inyong sarili. We have well-being. Talagang inaalagaan niyo yung sarili ninyo. And also, hindi lang po yung physical health ninyo, pati po yung inyong emotional health and also pati po yung inyong mental health. Inaalagaan niyo yan ngayon, fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Ayan, napakaganda. Mas magkakaroon din kayo ng me time ngayong araw na to. Ayan, marami sa inyo may me time kayo. Mas makikilala ninyo yung sarili ninyo, mas mabibigyan ninyo ng atensyon yung mga bagay na need nyo talagang aralin, need nyo talagang tapusin, umpisahan ngayong araw na ito. So, tignan po natin, Spirit Guide. Ito, meron dito pwedeng hindi kayo morning person. Fire signs. Ito, oh, meron dito parang late na kayo na gigising or late na kayo magigising ngayong ano na to, ngayong araw na to. Ayan po. Meron nga dito parang nag-aagaw na yung liwanag, nag-aagaw. Tama ba, nag-aagaw yung liwanag at saka yung dilim pag nagigising ka. Yung iba naman sa inyo, ayan, depende kung kayo ay walang work ngayon, pwede po na, ayun, late kayo magigising. Yung iba naman sa inyo, kung may work kayo, ayun, parang nag-aagaw na ngayon liwanag nung pag nagising kayo. So, paano na yun, bukang liwayway na. <clears throat> Meron din morning person, merong hindi, okay? 19, 36, and 23, your lucky number. Tignan po natin spirit guide. Pero may mga moody dito ngayong fire signs. Check natin spirit guide. Kamusta po ang trabaho? Kamusta po pagdating sa trabaho ni fire signs? We have 9 of Cups. Happy kayo dito because you are working dito sa inyong life purpose. So, you are living your life purpose, fire signs. Kaya happy kayo sa mga ginagawa ninyong trabaho. Nasa tamang path po kayo. Ayan. And happy kayo sa mga achievements ninyo pagdating sa trabaho. Ito, hindi naman to yung sabihin natin meron kayong recognition, meron kayong award. Yung mga natatapos nyo po na trabaho. Okay, maayos ninyong natatapos yung mga trabaho ninyo. Yun pa lang ay, ayan, sobrang saya nyo na, fire signs. Kasi hindi kayo nahirapan or sabihin natin na challenge kayo pero natapos nyo pa rin yung trabaho ninyo ngayong araw na ito. So, tignan pa po natin ano pa po yung mensahe. We have 8 of Cups. Ayan. Meron tayo ditong 2 of Pentacles. Ayan. Focus mo talaga ngayon is yung trabaho mo. And marami po sa inyo, fire signs, ayan. Actually, madaming nangyayari dito sa trabaho mo. Pero pinaprioritize mo talaga na matapos yung trabaho mo on time. At saka maayos mo siyang matapos. Yan. Hindi lang yung basta trabaho. Di ba may mga ganon? Yung basta lang makapagpasa sila ng work, hindi na nila tinitignan yung quality ng work nila. Ikaw kasi, fire signs, iba ka.
Chine-check mo talaga yung quality ng work mo. Yan yung nagugustuhan sa'yo ng mga boss mo. Hindi ka lang basta nagtatrabaho. You work kasi with passion. You work with your heart kasi kapag ikaw ay nagtatrabaho. Kasi nga po, marami talaga sa inyo ay ito yung life purpose ninyo. So kung hindi naman kayo masaya sa trabaho, kasi meron din namang nakaka-feel niyan, hindi ba? Pwedeng wala naman kayo sa life purpose ninyo. So hanapin ninyo kung saan ba kayo magiging masaya. Yung nagtatrabaho kayo, napapagod kayo, pero still gusto nyo yung ginagawa ninyo. Yun po yung hanapin ninyo. Kaya nga ito, kailangan nyo maging grounded ngayong araw na ito. Tingnan po natin spirit guide. Pagdating naman po sa negosyo. Pagdating sa negosyo, meron tayo ditong strength. We have King of Wands. Meron tayo ditong Three of Cups. Meron kayong mako-close deal dito ngayong araw. So, yung client nyo na to, sobrang alaga nyo to. Actually, medyo spoiled sa inyo yung client nyo na to, fire signs. Pero, okay lang kasi binabalik din naman niya talaga yung, sabihin natin, yung pinifeel niya din naman yung cups ninyo. Hindi lang talaga siya basta kliyente. Ano, napakadaling kausap. Ayan po. And also, pag may mga requests, pwedeng nagdadagdag siya ng bayad. O kunwari may mga additional siya dyan sa mga in-order niya sa inyo. Fire signs, meron siyang dinaragdag. So, hindi siya selfish na kliyente. Yung tipong, di ba, may mga ganun na kliyente. Pag nakapagbayad na sa'yo, akala nila yung time mo ay free ka na, di ba? Free ka na buong araw. O, feeling nila nabili nila yung time mo. Pero kasi itong client mo na to, napakaganda niya talagang ka-deal. Ayan, sobrang magiging happy po kayo dito. Ayan, meron na naman kayo ditong mga big deals na mako-close ngayong araw. Fire signs. Check natin. So, pwedeng 3 digits. Yung iba po sa inyo. Ayan, yan yung sales ninyo. Okay, depende kasi yan sa trabaho ninyo. Some of you naman po, higher pa. Ayan, higher pa yung mga transactions ninyo dito. Meron kasi dito, 'di ba? Kumita lang sila ng 3 digits. Happy na. Meron din naman po dito na, syempre, mas gusto nyo pa higher. Kaya din talaga mas binibigyan kayo, fire signs, kasi kung ano yung binigay sa inyo talaga, nagiging happy kayo dyan. Nakokontento kayo. Nagiging masaya kayo dun sa nare-receive ninyo. Tignan po natin. So, maganda po yung sales ninyo ngayong araw na to. Wala masyadong problema. More on mga ano nga eh, ma-action. So, ang dami nyo yatang production. Tignan po natin spirit guide. Pagdating naman po sa kaperahan, kamusta po ang kaperahan? Justice, meron ba kayong inaayos dito ng mga loans? Okay, meron ba kayong mga utang dito? Fire signs, meron din yung iba sa inyo, meron kayong mga babayaran. So, kailangan, ano yun, may mga listahan, may mga resibo, ayan po. Medyo madami kayong resibo dito ngayong araw na to. So, mga magbabayad kayo ng mga bills ninyo or kung ano pa mang mga legal fees for some of you.
Ayan po, tignan natin. Spirit Guide, kamusta naman po ang love life para po sa mga single na Aries, Leo, Sagittarius? Ayan. Meron dito, pwedeng may nakakausap kayo. Meron kayo nakakapalitan dito na message. Fire signs, tignan natin. Kaya lang hindi ko siya nakikita kasi na pwede siyang mas lumalim pa. Pero kasi as of this moment, masyado pang premature yung energy. So, di ko pa siya nakikita na mas lalalim. Though, nandun yung medyo nagpapalitan kayo ng message ng tao na ito. Tignan po natin, Spirit Guide. Pwede kasing occasionally lang yung nakikita ko dito na pagpapalitan ninyo ng mensahe. Para naman po sa mga in a relationship, we have Seven of Swords. Yan. So, feeling mo may tinatago sa'yo yung person mo. Feeling mo nagloloko. Pero feeling mo lang yan. <laughs> Feeling mo lang yan, fire signs. Wala naman akong nakikitang, wala akong nafe-feel na negative energy dito actually. Pagdating dito sa energy na to or sa cards na ito ngayong araw. So, pwede po kasi na, sabihin natin, nagiging maingat lang yung person mo pagdating sa mga kilos niya, sa mga sinasabi niya. Pwede kasi na, kaya siya nagiging maingat, pwede rin kasi fire signs na kapag meron siyang nasabi na hindi maganda or medyo sabihin natin, o basta pag meron siyang nasabi, pwedeng pinagbibintangan mo siya, nagdududa ka. So, pwede kaya nagiging maingat yung person mo. Or vice versa, pwede naman vice versa yan, baka ikaw tong nag-iingat. Tignan po natin, spirit guide. Okay, so nag-iingat. Meron din talagang nag-iingat dito because we have fertility here, 'di ba? So, ayan, kung hindi pa kayo talaga ready, so pwedeng nag-iingat kayo parehas dito pagdating sa inyong relationship. Alam nyo na yon kung saan. O, kasi di pa kayo ready na magkaroon ng pamilya. Queen of Pentacles. Ayan. Pwedeng ina-enjoy nyo pa yung pagiging magkarelasyon ninyo, nobyo, nobya. Queen of Pentacles, para naman po sa mga mag-asawa. So, nandyan yung pagiging practical. Ayan. Pagiging humble at the same time. Pwede po na parehas kayong nagtatrabaho ng asawa mo. Fire signs, parehas kayong kumikita dito. May iba lang sa inyo, medyo nawawalan kayo ng time sa person ninyo. Pero you have time for yourself. Yun lang siguro yung nagiging problema ninyo. Medyo nagkakaroon kayo dito ng distansya. Kasi parehas kayong busy. Ayan. So maglaan po kayo ng time kahit ngayong araw na ito para sa person ninyo or sa darating na weekends para po, you catch up things. Ayan po. Para di kayo naliligaw sa buhay ng isa't isa. Ayan. Okay naman yung relationship. Yun lang. Medyo nagkukulang lang kayo sa time. Yun yung nakikita ko po dito. So, yan lang po yung mensahe sa inyo. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!